Ito ay salamat, nakita ko ulit yung pusa. Pero gusto ko talaga siyang mawala, tapos nakikita ko siya uli. Ayan ha, bilang ulit ako ha. One, two, three! Oh, di ba? Nawala na naman. Hanapin ulit natin siya. Ito, oh. Wala natin sa ano. Sa washing machine, baka nandito. Oh, wala naman. Ito tayo sa taas. Uli. Wala rin dito. Posible naman pumunta dito yan. Tingnan natin doon sa kwarto doon. Wala talaga eh, nakawala. Pwede natin sa baba. Ah, ano? Tingnan natin sa rep. Posible naman dito yan. Tingnan natin ulit sa ano. Washing machine. Baka nandito na eh. Oh! <laughs> Ano nangyari hindi dito to? Ano nangyari basta kasi dyan? Yun, nakita ko na yung pusa. Ito yun, magaling ako mag-magic eh. Ayan o. <laughs> Siya yan. Siya yan.